Viral itong ating 10 million views na debone bangus. Right side na muna ang ating gagawin. Hihiwain lang natin itong ating bangus or ibubuka natin ng ganito. Tapos aalisin natin yung pinaka laman loob niyan. Alisin din natin yung tinik. Ganito lang. Medyo hilahin natin na nakaalalay yung isang ating kamay. Tapos aalisin din natin yung hasang. Gagamit tayo dito ng forceps para sa ating pagdidebone ng bangus. Hihiwaan muna natin yan, yung mga parte na merong tinik. Tapos pahila na paggupit yung ating pag-aalis ng bangus tinik. Tapos hihiwain lang natin yung mga part na merong tinik. Tapos pahila rin yung pag-aalis natin dito ng ating tinik na nakaalalay rin yung isang kamay natin habang kinakapa natin kasi minsan napuputol yung mga tinik niyan. Pagdating naman dito sa gilid ay medyo nakaalalay din at paikot dahil medyo malalim yung mga tinik niyan ng ating bangus. Ayan. So, ready na yan. Pagka nagawa nyo na itong sa left side ay okay na okay na yan. Ganyang proseso din ang gagawin natin para sa ating right side. Ready na ang ating debone bangus. Enjoy!